Yan po, nag 2 on 1 na oh.
Do ba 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 do.
Ayaw na tumakbo eh. <laughs> 2 on 1 na oh. <laughs>
Do ba do boo boo.
Wala na, wala na tumakbo. Wala na tumakbo.
A boo ba do ba do boo boo ba do.
Wala.
A do ba do ba do.
So ayun mga katambay. Nandito tayo ngayon sa isang basketball court dito sa Brunei. Ito yung peak. Actually, yung side na to, yung sa hanggang doon is airport. Airport area to. So, dito kami ngayon naglalaro. Si Kuya Jerry. Kuya Jerry, kaway, kaway! Ah, si Kuya Jerry. <laughs> Ito yung mga kasamahan natin. Maya maya ano tayo, lalaro tayo. Sana kayanin natin. <clears throat> Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakakalaro. Kaya ito, subukan natin ulit. Actually, ano to, isa to sa mga paboritong libangan natin mga Pilipino. Kaya kahit paano subukan natin ulit.
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do.
Dito pa kami.
A do ba do ba do a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do. Do ba do ba do. A do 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 do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do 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 ba do. Yeah. Do ba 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 do.
So ayun, habang pawis na pawis at hataw sa paglalaro yung mga katambay natin. Ito, kausapin naman natin yung mga kapwa nating OFW na nandito sa tabi na pagod na rin at pawis na rin. Kumustahin naman natin ang kanilang pagtatrabaho dito sa Brunei.
Ba?
Ilan taon ka na dito sa Brunei, kuya?
Isang taon pa lang bro, first time.
Ay, isang taon ka lang.
First time ko pa lang rito.
Saan ka sa atin sa Pilipinas?
Probinsya.
Saan sa probinsya?
Panay Island ako eh.
Ah, Antique, Ilonggo.
Antique. Halo.
Ano? Ang kasama ko yung matangkad kanina, si Parin Jake. Ano yun? Antique din yun. Ano ba yun?
Antique, ayun si ate yung Sa Iloilo.
Oh, ito, taga Iloilo. Yan, ano yan, Antique yan, si parang Oo, asan ka sa Iloilo?
Yung matangkad kanina.
Sa Antique?
South ako. Sa South ako ng Antique. Sa Dao.
Yan.
Dao.
Kuya, isang taon pa lang dito. Pero kumusta naman anong tingin mo naman sa Brunei? Okay naman.
Ay, the best talaga.
The best talaga, ano.
Peaceful country.
Napakatahimik, no?
Oo, walang delikado kung hindi ka lang naman gagawa ng kalukuhan.
Ng kalukuhan din. Dito talaga, yun ang yun din to.
Yeah. Saka yung cost of living dito maganda.
Oh, yeah. Nasi katok, buhay na, ano?
Nasa katok buhay na.
Di ba? <laughs>
Pag first timer nyo rito, siguro mga 6 na buwan na puro ka na sikatok.
Puro nasi katok, oh, ayos na.
Okay?
Nakakatip.
Sawa. <laughs> Sawa pag dating ng mga isang taon na, medyo ka na.
Oh, wala na. Pero nakakatipid naman, di ba? Tipid naman dito.
Ah, oo.
Ayan. Yun ang maganda dito talaga sa Brunei, mga katambay.
Oo.
Kasi,
Kahit medyo maliit lang yung sahod, pero yung cost of living rin.
mababa lang. Kasi nga walang tax.
<clears throat> Eh, palagay mo lang kung may sasakyan ka rito, sa gas pa lang, mura na.
Di ko nga alam kung magkano litro ng gas ngayon. Parang 95 cents.
95 cents. 95 cents yung petrol ah.
Petrol.
Pero yung diesel,
Kung ikukumpara mo yan sa Pilipinas, mga 20 to 20 plus lang yun.
25.
25 no, per gallon.
Kaya maganda rito. Kagandaan lang dito.
Oh, kuya, baka may gusto kong batiin sa Pilipinas. Sa Antique.
Shout out na lang sa Antique dyan.
Pamilya, may pamilya ka na.
Sanchez family.
Pamilya ka na sa atin.
Wala, wala.
Wala pa, binata.
Single.
Oh, binata, naghahanap ng forever. Oh. Malay mo dito sa Brunei. Nasa Brunei na yung forever. Ah, sige.
Trabaho muna, trabaho.
Ah, trabaho. Totoo yan. Dito naman eh.
Eh, yan ang punta natin rito eh.
Oh, totoo yan, totoo yan. Ito yung tropa natin na pangmayaman.
Dayo. Dayo lang po.
Oh, ito yung pangmayaman.
Ligaw lang.
Pare, kumusta ang Porsche? Marami pa bang ano, nasisira dahil sa'yo?
Dami, dami.
<laughs> Ah, di ba, malakas naman siya sa supervisor niya eh.
Hindi na mabilang. Andito yung kanila, yung boss nila.
Ano ito eh? Si boss, si boss!
Ano? Dito ang ayun, yung boss nila. Ayun.
Batiin mo muna si boss para walang backjob. <laughs>
Boss!
Na ano, kaibigan natin to sa ano, mga ka-church din natin. At yun nga, dito naman sa Brunei wala namang ibang libangan kundi ganito, sports, basketball, kita-kita. Kasi next tomorrow, bukas, tapos hanggang Saturday, trabaho na naman, kahit naman. So ito kasi yung nagiging outlet namin para matanggal yung stress. Pansamantala, di ba? Exercise, pawisan. Pakilala ka muna.
Dexter.
Boss Dexter ng Porsche.
Laguna.
Oo. Baka may babatiin ka sa Laguna, bro.
Binabati kayo mga taga ano, Laguna Tarlac.
Laguna Tarlac? May Tarlac ba sa Laguna?
Laguna Tarlac. Mali, mali.
Parang hindi ko nakita.
Laguna, Laguna, Cabuyao ka lang ba?
Mali yung geography ah.
Parang mali.
<laughs>
Sadya yun, sadya.
Hindi kasi yung sinadya. Oo. Ganun talaga yung ganun talaga pag taga Porsche, malalim mag-joke.
Oo naman.
<laughs> Pare, saan kayo sa Laguna, brother?
Ano sa Cabuyao? Cabuyao Laguna.
Cabuyao. Bro, nung papunta ka rito, anong agency mo? Kasi para sa mga nagbabalak na magpunta ng Brunei, at least may idea kayo kung anong agency ang a-applyan nyo.
Isang agency lang yata ang ano natin, Star Express Agency.
Saan ang office nun, bro?
Sa likod ng Robinsons Place, Manila.
Sa Malate. Ah, okay.
Malate, Manila.
Yan, Star Express Manpower.
Pwede, mag-walk-in lang kayo doon.
Walk-in lang kayo doon. Baka may mga hiring dito. Try nyo.
Iba-ibang bansa rin, hindi lang Brunei.
Ilang years ka na dito, bro?
Ano, magdadalawang taon pa lang.
Sa 2 years mo, anong tingin mo na sa Brunei?
Bago pa lang.
Okay ba?
Okay naman, tahimik.
Tahimik. Sobrang tahimik.
Parang nasa probinsya lang.
Ayon, para ka lang nasa Cabuyao din, di ba?
Nasa kabila lang eh.
Di ba? Pero so far okay naman, di ba?
Dalawang oras. Okay naman.
Nakakaipon naman.
Yun ang sure.
Kasi nga wala namang bisyo dito, walang tuma.
Walang bisyo.
Ang bisyo lang namin ganito.
Walang mapadalahan. Yun lang.
Oh, ayun, nag-iisang nabubuhay sa mundo. Walang, pero may nagmamahal.
Yun lang. Hindi ko lang alam.
Ilan sila?
<laughs> Hindi ko lang alam. Kung meron.
<laughs> Okay bro, Dex, thank you ah.
Hindi sigurado.
Eh, batiin mo muna yung mga taga-Tarlac pala.
Naligaw lang yung Tarlac eh.
Ah, naligaw lang.
Oh.
Nasa dulo lang ng dila.
Oh, biglang pumasok sa... Gumalaw yung kaliwa ng kamay.
<laughs> Paano mo nasabi?
Mali pala.
<laughs>
Dila pala.
Ito, no. Si Tropang Jeff. Sana all. Pare, ilan taon ka na dito sa Brunei?
Maging 14 years.
14 years na, oh. Tagal na, oh. So, nakailang laro ka na, pare?
Nakadalawang laro na.
So far, kumusta ang Brunei, pare? Sa 14 years mo dito sa Brunei,
Okay lang din. Ano, medyo nakakamiss din.
marami ng mga struggle.
Nasanay na rin.
Actually, nagbalak na to mag for good. Kaibigan natin na to. Kaya lang na-miss niya Brunei.
Namiss ko ang Brunei.
Ayun. Bumalik siya ulit.
Hindi natuloy.
Oo. Ay, pare.
Okay.
Ito, taga 4.
Ito si Boss Gibson, mga tropa sa Banawe, mga taga Tatalon, mga taga ka, ano nga yun?
Babaero yan. Babaero yan.
Saka Caliraya.
Caliraya, yung mga Caliraya, yung mga nawawalan ng side mirror, nandito na po yung tirador sa ano, sa Brunei, kaya safe na kayo dyan sa Banawe. Hindi, joke lang.
Walang manakaw dito. <laughs> Walang manakaw dito, delikado.
<laughs> Hindi, ito, si bro na Dix, ano to. Matagal, ilang taon ka nga sa Banawe? Pero taga Bulacan siya. Eh, medyo, ako naman dati madalas din ako sa Banawe.
Taga Bulacan.
Watch out sa mga taga Fronte dyan, mga taga Motor Cars, mga taga Pure Gold. Ah, no. Gold Rich.
Gold Rich.
Gold Rich, yan. Shout out sa inyo. Pare, baka may babatiin ka doon, mga tropa mo sa ano, sa Banawe.
Sa Banawe.
Baka nandun pa sila. Yung mga tirador ng side mirror doon, tsaka ano, yung lens lang.
Hindi ko binabati ko dyan yung mga katrabaho ko dyan, sila Angel, sila
Do ba do
Parang barbecue lang tinuhog na
Medyo nakalimutan ko na kayo. Ingat na lang kayo dyan lagi.
Okay to. Mabait na bata to. Nagbagong buhay na to. Thank you, pare. Okay to, okay to. Accessories din siya dito actually. Kaya lang mga high-end na sasakyan ang ginagawa niya rito. Installer siya dito ng mga alarm, mga backup camera, di ba? Well, anong agency mo pala, bro? Para at least,
Ano, Rice Manpower sa Malate.
saan yun? Malate din, oh, Rice Manpower. Baka may mga gusto mag-apply dyan. Rice Manpower sa Malate. Try nyo doon. So far, yung sa 2 years mo dito sa Brunei, okay naman. Nakakaipon naman. Okay lang.
Okay naman, nakakaipon.
Ayan. Sige pare, papaalam ka na muna.
Paalam nga pala sa mga tao dyan.
Kaiba na yung paalam ko.
Sa mga <laughs> followers nyo to, mag-ingat kayo.
Subscribe nyo na lang kamo dyan sa Banawe.
Ayan, subscribe nyo kami ha.
Kami.
Dahil
Tambayan ni Val.
Tambayan ni Val.
Pagkatambay kayo, panoorin nyo tong ano na to para sige pare, God bless.
Yun yung maganda doon. Hindi ko kayo nanakawan ng side mirror.
Di na kayo <laughs> sa kanya nangyari, nanggaling yan ha. <laughs> Joke, pero joke lang po yan, joke lang po yan. Eh, mga mababait sa Banawe to, it's to it's. Oo nga pala mga katambay ah. Ako kasi ang agency ko, 9K Manpower Agency. Sa mga nagtatanong, nagko-comment, may mga nagko-comment kasi dito sa channel ko na nagtatanong kung anong agency ba kami nanggaling. Ako 9K Manpower Agency, sabi ko nga kanina. Ang office nito is sa Kawit, Cavite. Nandun na yung agency. Anong agency mo, mga boss, sa Pilipinas?
AGM Global Manpower.
Saan ang office nun?
Sa San Antonio Pasig.
Oh, di ba? Oh.
Tayo rin.
Siya, ang agency niya ay AGM E Elephant Juliet Mike Manpower sa may San Antonio, Pasig ang office.
AGM Global Manpower. AGM.
O baka naghahanap kayo ng agency, yung mga subscribers natin dito na naghahanap ng agency. Try nyo yun. Alam nyo ba yung phone number? Baka alam nyo yung phone number. Ayun, yan lang. Basta i-search nyo na lang AGM. Ay, mga, at least sana makatulong sa mga naghahanap ng trabaho sa Pilipinas na yung agency na nasabi namin is yun ang mga agency namin bago kami nakapunta dito sa Brunei.
Try nyo.
Try nyo, try nyo. Malay mo. Okay naman dito, napakatahimik. Hindi nga lang siya ganun kalaki ang sahod, pero kung i-convert mo naman kasi yung cost of living, mababa rin naman.
Cost of living na lang.
So, pantay lang. Yeah.
Anong kagandahan
Oo. Kaya maraming salamat. Kaya, kay Aldrin, thank you ah.
Aldrin.
At least nagkakil na. Sabi niya nga sa akin kanina na napanood niya rin pala yung vlog ko, kaya lang sa screen kasi gwapo ako, sa personal mas gwapo ako, kaya hindi niya ako namukhaan. Hindi, joke lang mga katambay. <laughs>